Bukod sa FIBA O Q T na parating na paglalaroan ng ating Gilas Pilipinas, ay isa rin sa inaabangan ay ang Strong Group P H na maglalaro sa Williams Jones Cup sa Taiwan, Taipei. At talaga nga naman na napakatinding line-up nga rin daw ang meron ng Strong Group P H ngayon. At talaga nga naman na dekalibre din ang mga player na maaasahan natin na maglalaro ngayon sa Strong Group P H na to. Tara, pag-usapan natin yan. Nakaraang taon nga lang, e tagumpay ang S G A sa pagbuo ng napakasolidong lineup, pero bigo sila na masungkit ang kampyonato sa Dubai Championship Tournament Game. At alam naman natin na ibang klaseng kalidad ang mga player na binuo dito sa team ng Strong Group P H, kasama ang tatlong dekalibreng import sa kinabibilangan nitong si Andray Blatche na isang international player, kasama si Mackenzie Moore, Jordan Heading at former N B A Andre Roberson. At ang pinakamatindi nga dyan, eh dito nga natin natunghayan na makateammate ng ating mga S G A player itong si Dwight Howard na isa sa mga star player sa N B A League. At ngayon nga raw ay mukhang hindi pa tapos ang journey ng Strong Group P H dahil balak talaga nilang makuha ngayon ang kampyonato para sa Dubai International Championship Tournament Game na gaganapin sa Taiwan. Kung matatandaan nga natin na nasilat ang S G A sa championship game kontra Al Riyadi na isa sa pinakamatinding team na nakatapat nila sa championship game, at ngayon nga ay mukhang talagang balak na na bumawi ang Strong Group P H dahil sa dekalibreng mga player ang huhugutin nga nito para lang makuha at magkaroon ng laban ng ating Strong Group P H sa parating na laban sa Jones Cup na gaganapin nga yan sa Taiwan, Taipei. Kaya nga ngayon ay matindi pa nga raw sa nakaraang lineup ang binuo ngayon ng Strong Group P H at nakukumpara pa nga ito sa Gilas lineup ni Coach Tim Cone na sasabak sa FIBA O Q T. At sa parating nga na Jones Cup sa Taipei, Taiwan, e panibago at mga dekalibreng lineup nga raw ang makikita natin sa Strong Group P H. Meron silang naturalized player na si Ange Kouame, R J Abarrientos na mahusay na point guard na sa Japan B-League naglalaro. At eksakto ito dahil napakahalaga nga raw ng maging role nitong si Abarrientos sa S G. Sinama pa sa lineup itong si Kiefer Ravena na maaaring maging replacement nitong si K Q sa lineup. At ito nga mabigat na pangalan na ngayon nga ay magbabalik sa Pilipinas para sa Strong Group P H natin, itong si Chris McCullough na former import ng San Miguel Beermen at matinding reinforcement nga raw ito para sa ating Strong Group P H na makasama sa lineup itong si Chris McCullough na maglalaro nga raw at sigurado na para sa Strong Group P H na yan. At isa pa sa pinakamatunog na pangalan na itong si Rhenz Abando na sigurado na nga raw na pasok sa lineup ng Strong Group P H na parating at talaga nga naman nakaabang-abang ang magiging connection ng mga players na ito sa iisang team. Isang mahusay na wingman para sa S G A itong si Abando at sigurado nga raw na malaki ang maitutulong nito para sa team ng Strong Group P H na lalaban sa William Jones Cup ngayong taon. At ang tinitignan pa nga ng mga players na maaari nga raw na makita nating bubuo sa dekalibreng lineup ni Coach Charles Tiu sa parating na Jones Cup sa Taiwan, Taipei, eh itong sila Justin Baltazar, Jordan Heading, Chris Ross at itong si Dave Ildefonso, kasama pa itong Phil-Am na binabalak na rin na makuha ng Strong Group P H itong si D J Fenner na isang big man na putok rin ang pangalan ngayon na malaking araw ang maitutulong sa Strong Group P H kung itong araw ay makukuha sa lineup. At talaga nga naman na itong araw ang bubuo sa matinding lineup na ngayon ay binubuo ng Strong Group P H.